Bago kayo magbukas kung anumang negosyo ang mayroon kayo, kagaya ng sari-sari store, tindahan ng mga damit, or kung anumang negosyo ang mayroon ka, kumuha ka muna ng malinis na tubig. Yung malinis pong tubig ang kailangan. At pagkatapos ay bulungan mo ang tubig ng tatlong beses. Ang ibulong mo po sa tubig ay SEGULAH, SEGULAH, SEGULAH. Pagkatapos mo pong mabulong ang ating orasyon ng tatlong beses, ay ibuhos mo ang tubig sa harapan ng inyong mga establishment or ng inyong mga sari-sari store or negosyo sa harapan. Sa halimbawa, sa harap ng tindahan, doon po ninyo ibuhos ang tubig na inyong binigkasan ng orasyon. Alam ba ninyo na ang tubig ay isa sa pinaka mabisang sangkap sapagkat ito po ay kaakibat ng buhay ng tao? Kapag ginawa ninyo ito, ito po ang tutulong upang makahakot tayo ng customer at dumami ang ating kita. Mainam kapag nagawa ninyo ito kada araw bago kayo magbukas ng inyong mga negosyo or mga tindahan. Muli po tayo magpapaalala. Ito po ay para po lamang sa mga naniniwala. Kung ikaw ay hindi naniniwala, libreng-libre mong i-skip ang ating video. Pero kung ikaw ay naniniwala dito, maaari mo itong gawin at tingnan ang pagbabagong mangyayari sa inyong buhay.